Hi guys! Magluluto kami ng malunggay na bunga. Lalagyan ng bagoong. Ayan. Masarap to sa mga Ilocano yung dinengdeng tsaka lalagay sa pakbet. Nakatikim na kayo nun guys. Ganito yung ginagawa nila sa malunggay. Dito ko lang din siya nakain sa Manila kasi doon sa Mindanao, tinatapon lang namin tong ganito. Tapos kapag matuyo na to siya, tsaka na itanim. E dito guys sa Manila, ginagawa siyang gulay. Ito itsura niya. Kaya sa mga Ilocano, paborito ito. Dinengdeng, pakbet. Binabalatan nila para mawala yung ugat. Ay, ang tawag niyan? Yung balat pala. Yun lang guys. Ayan po yung ay, ayan yung pagbalat ng malunggay.
Naimas daytoy.
Naimas, masarap. Naimas is masarap. Naimas, nai naimbag. Yan lamang po. Salamat sa inyong panonood.
Yep. Yep.